Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat mga kaibigan, mga brother and sister, mga kalingap. Ayan, nandito tayo sa lugar ng Pililla. Ayan. Ah, meron tayong bibigyan isang senior citizen na dati na rin nabigyan, si Tatay Pat, na umaasa lang sa kanyang mga pananim para mabuhay. Kumbaga yung produktong yon ang kanyang uh, mga pananim, ang kanyang binebenta pagka may bunga na. At uh, doon niya kinukuha yung kanyang ano, budget para sa kanyang mga pagkain. Ayan mga kaibigan, mga kalingap, uh, samahan niyo ako at muli natin siyang bisitahin. At kumustahin natin siya sa mga nagdaang ano, uh, habagat, kung ano na yung sitwasyon ni Tatay. Tara mga kaibigan, mga kalingap, samahan niyo ako. Ayan, idadaan sana natin yung tricycle para medyo malapit tayo. Kaya lang sabi nung ano, taga rito, ah, bahala daw ako kung kaya ko. Pero sabi niya lumulubog daw yung mga ano, tricycle dyan dun. Kaya hindi na natin uh, tinuloy. Baka hindi tayo maka, ano, makala, makaalis, baka tayo mabalahaw. Ayan. Sira na yung tulay dito. Ayan, baka mabalahaw daw. Kaya dito na tayo magdaan. Dito sa kanilang ginawang uh, tulay na kawayan. Pero medyo matagal-tagal to, medyo malayo-layo dahil dati kasi doon ko nilagay ang tricycle doon. Kulay green na yun, oh. Yung kubong yun. Salamat pala kay Manang B. Ayan, sa pag-share ng blessing, sa bigay ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na mga hikahos sa buhay. At maraming salamat din sa advance na pa-birthday ni Manang B. Ayan, pagpalain ka natin Panginoon. At maraming salamat din siyempre sa ate ko na binigyan din tayo ng ating uh, pa-birthday. Ayan, siguro sa linggo makapag-celebrate tayo, makapaggala-gala ng konti para medyo no, makapag-relax, relax. Ayan. Maraming salamat. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan. Uh, shout out sa iyo Manang B. Uh, at Ate Beth, uh, Ate Grace, ayan, shout out. At sa mga sumusuporta sa aking munting channel, maraming salamat. Kaya uh, Rose Ade Monteverde, ayan, shout out sister. Kaya Laura Birakit, ayan, shout out. Sa aking kababayan, si uh, Baby Love, ayan, shout out. Sa ating kasamahan na sa Kalingap, si Billions Mix Vlogs, ayan, shout out. Ayan, kay Kalingap Rose, uh, shout out. At kay ano, kay Rosella, uh, shout out, ayan. Kay uh, Brother Coco Martin, shout out. Kay uh, Pastor Dong Henry, shout out. Kay Pastor J. Morello Vlog, shout out. Yan, may isang kalingap na original K-Boys na sumisilip sa atin. Maraming salamat sa pagdalaw kay Mister Benty Boy. Ayan. Dinadalaw na tayo minsan ni Benty Boy. Ayan. Brother Benty Boy, baka pwedeng ano, pakipromote naman yung aking channel pag ikaw ay nagla-live o uh, sa iyong mga vlog, kung pwede lang, brother. Uh, matagal na kasi tayo, di ba? Nagkita na tayo noon, two thousand twenty-one sa Antipolo ng December at nagkita ulit tayo ng two thousand twenty-three December din dyan sa Daet. Yan. Salamat sa pagbisita. Pa-promote naman dahil ang channel natin talagang naghihingalo hanggang sa ngayon. ten thousand subscriber pa lang tayo. Sa tagal na natin, brother. Maraming salamat sa mga ibang uh, sumusuporta, sa mga viewers siyempre, sa mga subscriber. Uh, maraming salamat sa inyo. Yan. Abangan natin magiging vlog sa kabundukan ng Tanay. Maghahatid tayo doon ng uh, mga stop toy, konting damit, at sasama natin ang bigas at sardinas na galing kay Manang B ng Israel. Ayan. Abangan nyo po yan. At syempre, yung aking uh, bibigyan sa araw na aking kaarawan, yung mga senior na solo katawan niya, katulad nung pupuntahan natin ngayon, maaaring uh, balikan din natin to. Bigyan natin ng pananghalian sa araw na ating birthday. Birthday po natin sa September seven, araw ng linggo. Ngayon po ay alas tres ng hapon. Maglilingap tayo. Buti na lang at walang ulan. Pag umulan man, pagbalik, basa ako. Dahil nalimutan ko yung maliit na payong sa tricycle. Kasi hawak natin yung ano eh, bigas tsaka yung isang kalahating tring itlog. At yung mga grocery naman nandito sa pakbak sa ating likodan. Maraming salamat sa inyo. Sino pa bang hindi natin nabanggit? Ayan, happy birthday. Shout out kay Linda Carpenter ng U S A. Ayan, ka-birthday ko yan. At yung aking pamangkin na si Liam. Happy birthday, Liam. Happy birthday sa ating dalawa sa Sunday. Hinihingal yata ako. <laughs> Iba talaga yung medyo may dala sa likuran. Tsaka siyempre itong ano, hawak natin sa kaliwang kamay natin. Ayan, lapit-lapit na tayo. Ako po, may toro. Baka tayo. Oh, sa daan pa naman mismo. Baka tayo suwagin ito. Teka, saan tayo hanap ng daan? Hanap ng daan, hindi pa naman ako tiga rito. Ano tayo? Mahirap eh. Hindi ko siya maitaboy, nakapulupot. Ano tayo dito? Kita mga kaibigan. Medyo bangin kasi yung area na to. Napipilitan tayong ano, sumimple rito sa bakant to. Yung pala sa sentro yung daan. Kaya lang, puro, puro tayo niya oh. Sa harapan niya. Diyan sa tayo sisingit, sa bandang harapan niya oh. Kaya lang, puro tayo. Tayo, tingnan natin. Ay, malapit. Ay, malapit. Delikado. Dito tayo. Ayan. Ang baka. Talagang sinusundan tayo. Oh. Nakapulupot lang kasi yung ano, lubid doon sa taas, sa ano, kahoy. Kaya hindi siya makalis. Ayan. Nandito tayo. Sana nandito siya, no? Si Tatay Pat. Para hindi masayang ating pagsasadya dito sa kanya.
Nalimutan ko tuloy mga sinashoutout natin. Pasensya na doon sa ibang ano, nalimutan ko. Basta lahat po kayo. Ay aking ano. Ah, pinasasalamatan sinashoutout. Tahimik. Ayan, so. Tatay Pat. Tatay Pat. Magandang hapon, Tatay Pat.
Ay,
<laughs> Tutulog ka pala dyan. Sensya na.
papunta na naman.
Sensya na, naabala. Kala ko walang tao. Kumusta, tay?
Ay na.
Ah. Natutulog ka, tay? Natu natutulog ka?
Mm.
Namumukha mo ko, tay? Ha?
Ha?
Namumukhaan mo ako? Namumukha mo po ako?
Oo.
Kala ko di mo na ako nakilala.
Ikaw nga yan nun eh.
Sensya tay, ha?
Ay, mabuti, uh, nagpag...
Ano, tay? Kanina ka pa nagpapahinga?
Nakuha na ko eh. Nahulog ako diyan, kaya ganito ang uh, ginawa ko ito.
Oh?
Nahulog noon, nabali. Ito.
Saan ka dito sa baba nito?
Bagsak ako diyan.
Buti dito lang. Di dito po.
Kaya uh,
Ay, buti dyan sa ano. Takip.
bumagsak ako diyan din. Matagal na akong nakabangon.
Buti takip lang ng ano, ng ng rep ano.
Hanggang kuan.
Masakit ang katawan nyo.
Hanggang inayos ko ito.
Ilang araw na?
No,
Ilang araw na po?
ay ngayon di
Ilang araw na po kayo nahulog?
ah uh, kuan, mga isang linggo.
Mm, pero nakakalakad na kayo.
Gumaling-galing na rin.
Mm, ginamitan nyo ng bulong sana.
Pahaplos lang.
Binulungan nyo sa binulungan nyo sana.
Ha?
Binulungan nyo, ginamot nyo sa sarili nyo.
Eh, pa, marunong naman ako maghilot eh, sa sarili kong katawan.
<laughs> Mm, ang sa likod naman.
At alam kong bugbog lang ito.
Mm, madilim ah.
Yun lang ang aking nakukuha na.
Upo ako, Tatay Pat, di ba ito tutumba? Ayan, ay palayo, balitaw.
Ay, makuha nito eh.
Sige tay, dito lang ako.
Malambot ito, teka sandali lang.
Opo, tumutumba-tumba po yan eh. Tay, diyan mo na, tay. Tay, tay, mo na tay, dito na ako. Tay po ka, tay.
Nagpunta nga ako sa kuan, yung kanina,
Tay po ka, tay.
ay kinuha ko yung, kala ko eighty-five na ako. Ay eighty-four pa lang pala.
Ah, kala ko eighty-five kayo. Hindi nakuha. Hindi kayo pumasa.
Ay hindi, hindi, hindi pa kininuan. Wala na.
Hindi ba? Hindi pa isang taon pa, no?
Sa isang taon pa raw.
Hmm, ayan. Hindi nga sana kukumusta ko sa'yo.
O ngayon, ano ang, ano ang kuwan natin, may paglilingkod.
Kung nakuha mo nung nakaraang August. Ay wala po tayo. Nagpunta ako dito sa'yo.
Ha?
Dahil alam ko yung buhay mo na nagpunta po ako sa dahil alam ko po yung buhay mo na nag-iisa lang, umaasa sa
Ha? Medyo lakas-lakasan mo ng konti at uh,
ah, nagbalik po ako sa iyo dahil alam ko po yung takbo ng buhay mo. Na nag-iisa lang dito. Tapos dahil sa mga halaman mo ng pananim ka umaasa na pag nabenta, pambili ng pagkain, ano?
oh,
Kaya bumalik ako sa iyo, dinala kita dyan ng mga groceries, tay.
ay ano, ay nagpa,
Dinala kita ng groceries saka bigas. Dinala po kita ng bigas at saka grocery.
ah,
Kaya ako nandito. Ito, nasa na yung mga pananim mo?
wala na yung, ma, ma, ma,
Mga pana sa mga pananim mo?
wala na, nalunod eh, mga talong, ayun, nagkamatay-matay, dahil yung kwan na yan, ay panay ka, kwan, dalawang beses ko lang napatyasan.
Ay, nalunod nga mga kaibigan, no? Wala na, oh. Pati yung sitaw, ayun. Hmm. Nalu...
Ay, na, di ba umulan ng, ewan ko, ilang linggo yun.
Ang sunod-sunod.
Ayun, nagkamatay hanggang dyan. Ay, di wala na akong makikitain. Nagtanim na naman ako diyan ah.
Saan naman? Dito sa banda rito.
Kaya, nagtanim na naman ako roon.
Ah, pagka talaga pala ngayon tubig, eh, hindi nawawala, nalulunod talaga sila.
Wala na, wala na.
Pag pala yung tubig di nawawala, nalulunod talaga yung mga ano, pananim.
Oo, na, magtatanim pa sana ako. Ay, hindi pa ta, panay ulan.
Hmm.
Yung ampalaya, marami yung ampalaya din tinanim ko diyan.
Tay, tay, manghihingi pa naman sana ako.
O sige, yung, yung talbos na lang.
<laughs> Biro, biro lang po, biro lang.
<laughs> Wala pa bunga. Gabi, bibigyan kita.
Ibig sabihin tayo, yung lalakadin mo sa, nilalakad mo sana nakaraang August, hindi ka ano, hindi ka qualified, hindi ka pa pala pwede.
Ha?
Kasi wala ka pa palang eighty-five, ganun po ba?
Ha?
Hindi po inaprubahan yung ano, nilalakad mo sa munisipyo sa eighty-five years old.
Kaninang umaga.
Hindi po, hindi inaprubahan. Hindi inaprubahan yun.
Hindi pa.
Kasi eighty-four ka lang.
Babalik na raw ako sa isang taon.
Hmm, ayun.
Kaya yun, wala na akong kuwan, konti ang mga tinitinda ko. May bungo na rin yung patula ko, pero pa isa-isa lang.
Ay ano po yung paninda natin yung halaman ngayon?
Ha?
Anong produkto mo dyan ang pwedeng paninda para pambiling pagkain?
Ah, yung
Anong pananim nyo ngayon na meron bunga dyan?
may meron, meron. May mga bunga na.
Anong mabebenta nyo na yan? May bebenta nyo na, hindi pa.
Ah, yung, ah,
May bebenta nyo na.
ah, naka, wala pa, maliliit pa.
Ay, saan tayo kukuha ng ano, pagkain?
May, may, oo.
Saan tayo kukuha ng pagkain kung hindi natin mabenta yung mga ano, bunga ng mga ano natin, mga gulay?
Hmm.
Saan kukuha?
Pang-ulam na lang dito yung mga kuwan. Gawa na itong ulan ng ulan.
Hindi ka po, ibig sabihin, wala tayong paninda ng mga gulay, ng mga pananim nyo. Saan tayo kukuha ng ano, pambili ng pagkain?
Yun na lang. Ah, yun.
Saan?
Ay, wala akong maikuko na tungkol din may pagbibili at dahil siya na eh, nagkamatay-matay na lahat yun.
Ah, kaibigan, medyo bingi po si, ano, si Tatay Pat.
Yung kuwan niya, yun lang, kamuting kahoy kung gusto mo, bubunot tayo.
Hindi po, ibig sabihin, ibig ko po sabihin, Tay, saan ka kumukuha ng pambili ng iyong pagkain dahil wala po kang pananim na ano, may bunga ngayon.
Ay, kahit na wala na, naggagawa pa rin ako yung Yung nagkukuha ng talbos ng saluyot, yun, eh, kinukuha ko ah, sa palengke.
Binebenta.
Eh, na, naayos din.
Ah, tapos bigas, bili kayo ng bigas. Tapos bili kayo ng bigas.
Uh, uh, nakakaraos din ako sa ano araw-araw.
Araw-araw.
Yun naman ang aking kuwan.
Hmm, tama. Pero ibig sabihin tayo ngayon, hindi ka pa masyado makakilos para mga gano, mga gano halaman.
Hindi, sa ngayon, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa. Ay kaya pala talagang ano, tinutulak ko ng Diyos na ikaw yung puntahan ko dahil ikaw pala ano, medyo may inainda dahil nahulog ka pala dito.
Ah, uh, ayan.
Pag-ayos ng kanyang bubong, mga kaibigan, mga kalingap.
Kailan ko lang nangyari ito. Kahit napilay na pilay na ako, ara, nagumagapang na lang ako na para matapos.
Kasi tayo, di mo muna tiningnan yung ano mo. O tama, mga maliliit nga po yun, oh.
Hindi ganyan no, mga pinako.
Hindi matibay.
Ayun yung mga
Kahapon din mga kaibigan, mga kalingap, si ta Nanay Malu. Siguro ganun din kasi nga po kumbaga.
mahirap nag-iisa.
<laughs> Hindi na pag-isa.
Lagi ko kinihil sa mga katawan ko ta para gano'n ay guma, lumakas-lakas ng konti.
Tay, tay, gusto mo bigyan kita ng girlfriend?
Ah,
Girlfriend gusto mo? Girlfriend! Kasama sa buhay.
ano ako, baka bubuhayin ko pa?
Ay, syempre. <laughs>
Hindi ko, ayun lang, hindi ko matitiis ang babae sa akin. At dahil sa, hindi wala naman akong hanap buhay, kundi ang aking
Hmm. Para ano tayo, sabi mo kasi kanina, ano, mahirap ang nag-iisa. Di ba? Para man daingan lang.
uh, kaibigan yun.
Daingan lang ng ano, ating mga sabihin nating problema, sama na loob.
Mabait din, mabait naman ako, hindi naman.
Oh, at saka siyempre meron ano, meron kang yakap-yakap.
<laughs> Okay.
<laughs> Biro lang po ano, biro lang mga kaibigan, mga kalingap.
Pero sa mga bagay na yan, ako, wala. Yung kailangan sa akin, ay hindi, wala na, hindi na na.
Ah, oh.
Pero kumukuan din ako. <laughs>
<laughs> Lalaban pa. Pag medyo bata, lalaban tayo.
Hmm.
Atay, pag bata pa tayo, lalaban yan.
Ah, may pampapakain ko ba?
Ah, oh. <laughs> Pe.
Hindi naman ako nagugutom dahil sa masipag naman ako sa kuan.
Hmm.
Naggamas-gamas ako roon. Kahit na paano.
Eh katulad nga po niyan tayo, yung pananim mo, di pa pwede ibenta kasi bago pa lang uli magbubunga yung iba.
Ah,
Paano nga, paano nga po yung mga pananim mo, wala pang bunga ngayon, hindi ka pa makapagbebenta.
sana nga.
Saan ka kukuha ng ano, pambili ng pagkain, bigas?
Wala naman. Pero meron, meron ako nagtanim na ako ng kamatis. Eh nako, nalunod naman.
Hindi po, ibig ko po sabihin, saan ka kukuha ng pambili ngayon ng iyong pagkain kung hindi mo pa mabebenta yung mga...
Wala na, wala na sitaw ko. Wala na bunga.
Ay, sino nagbibigay po ng ano, ng ating...
Na kuwan na.
Sino po nagbibigay ng pagkain?
Uh, kung minsan yung anak ko, uh, nagpupunta rin dito, eh, bihira lang nakukuha na dahil may ma mahirap din ang kanilang buhay kasi, hmm,
Sino? Mm, meron naman sumisilip. Mm. Tayo talaga. Talagang marunong ang Diyos, ano? May pamilya na. Tayo, ano ba malakas sa tenga mo? Yung kaliwa, kanan?
ah,
Alin po malakas sa tenga mo? Ito o yung kanan?
ay, ito itong nakakarinig.
O yan, yan po tayo mag-usap sa kaliwang tenga.
Pero ito, wala, wala na ito.
Tay, tay, marunong po talaga yung Diyos.
Ano tay?
Ah.
Marunong po talaga ang Diyos kasi ikaw po yung binalikan ko. Kasi maghanap pa muna ako ng iba. Ikaw yung binalikan ko para bigyan ko ng ayuda.
Ah.
Naganang ka naman ng B. Kasi hindi ka pala masyado nakakagalaw ngayon dahil nahulog ka dito sa ginagawa mo. Kaya pala ikaw yung parang uh, binubulong sa akin na ikaw ang balikan kasi maghanap muna ako ng iba.
Yan.
Eto, may dala po ako sa'yo na bigas, konting grocery, at meron pong ano, uh, itlog.
Ah.
Kunin ko muna ano, ibaba ko muna. Kunin ko muna sa bag ko. Ano? Atay. Tatay Pat, limang kilong bigas. Ah, tay, ito yung ano, grocery.
Ay,
Tayo, itlog pa.
kabigat-bigat yan dala mo. <laughs>
O yan, tay. Tay, para sa iyo yan. Atay, Tatay Pat, para sa iyo, para sa iyo pangangailangan.
Ah,
Mga ilang linggo yan bago maubos. Ling limang kilong bigas.
matagal-tagal yan. Ah.
Mga ilan po?
Baka isang, may isang buwan ito, mahina na ako kumain eh.
Ah, okay. Tay, mga sardinas dyan, noodles.
Hmm.
Haluan mo na lang ng mga gulay mo, ano? Meron ka ng malunggay dyan? May malunggay ka dyan. Malunggay! Meron ka malunggay dyan.
Meron.
Talbos.
Yung, yung, yung dahon.
Kamote, bagin. O yan, pwede yung haluan niya, ano? Haluan yung mga sardinas dyan, mga noodles.
Ah, yung laging kwan, ginugulay ko at magpalakas naman yun eh.
Hmm. Pat, marunong talaga yung Diyos.
Ah.
Na sa totoo lang, maghahanap muna din sana ako. Kaya lang talaga papasaisipan ko, si, si tatay na Pat na lang muna ang puntahan ko. Pagkatapos sa'yo, tsaka na lang ako mag- mag-i-scout, maghahanap.
Hmm.
Parang kahapon, ganun din, ganun din kay, ano, kay Nanay Malu. Naghanap kami, nag-scout. Pero sa lakas ng ulan, wala kami nakita. At isa siya sa ano, unang pumasa isipan ko na balikan si Nanay Malu. Yung pala, namamaga din ang kanyang ano, kamay, paa, tatlong linggo na rin hindi nakakalabas ng bahay. Parang katulad din niyo ang sitwasyon. Talagang marunong ang Diyos sa mga taong katulad yung mga may edad, na walang kasama sa buhay, na kung sino talaga yung, ano, yung tinutulak ako na puntahan. Kaya swerte o talagang ginagabayan tayo ng Panginoon. Ano, Tatay Pat, ano, na ikaw yung balikan ko at saka si Nanay Malu, nabigyan ng ayuda mula kay Manang B ng Israel. Ayan.
Papasalamat ko rin naman at uh, kahit na paano ay na, parang naawa ka rin siguro sa akin. Kaya lagi mo akong napupuntahan.
Tay, talaga po ngayon po adikahin ko makatulong sa abot na aking kaya. Yung po mga senior citizen na walang kasama sa buhay katulad mo, yung talaga nangangailangan ng tulong o aruga.
Ah,
Alam natin na pagka ang mga anak kami, asa, asa po kayo punta?
dali lang.
Ihi kayo?
Ang katawan ko ngayon. Di pa gaanong, di pa gaanong kuwan.
Mga katulad po talaga nyo ang hinahanap ko, yung mga senior.
Wala.
Yung mga senior po talaga, senior. Kasi alam naman natin lahat, pag senior na, eh, hindi na makakatagpo ng, ano, ng hanap buhay at syempre, kung di na mayaman talaga, di ba? Kaya tulad din nyo, may pamilya din ang mga anak na Hindi rin maganda yung buhay, medyo hirap din, kaya alam natin na yon na mabigyan man kayo, parang ano na lang yon, yung bang sobra-sobra sa kanila.
Sandali lang.
Kasi higit na kailangan din ng kanilang pamilya yon.
Na paano yun ako, nakukunan ko pa rin yung
Nararamdaman nyo pa rin. Nararamdaman nyo pa rin sakit.
ah,
Nararamdaman nyo pa rin.
ah,
Nararamdaman nyo pa rin yung sakit ng katawan nyo.
oh, ayos na, na sa kahaplos ng kahaplos. At marunong naman ako maghilot kasi ng kuwan.
Hmm. Ito po si Tatay Pat, mga kaibigan, mga kalingap. Ito po yung nagagamot ng ano. Tay, ano yung nagagamot mo tayo? Lahat ng kagat ng...
Yung kung talaga tutusin, maghihilot ako ng mga kasakit ng mga katawan na, pero yun ang bagay na yun, natatanggal.
Mm. Mm.
Tinatatanggal ko kung kukunin ko lang, ipagtityagaan ko.
Mm.
Ngayon, kung minsan, nagbibigay din naman yung nahihilot uwi ko, yun, naibibigay nila sa akin.
Hindi po, ah...
Yun naman ang,
Uh, tayo ibig ko sabihin, di ba nagagamot ka ng mga kagat ng ano, ahas, ng kagat ng aso?
yun sa mga bagay na ganyan, ay kayang-kaya ko yun, mga kuwan. At sapagkat yan ay, ako'y tumutulong lang sa kanila dahil sa hindi ko naman pinababayaran yung kuwan ng aking bulong.
Mm.
Hindi ko pinababayaran iyon. Sino binibigay ko sa kanila, tulong ko lang sa kanila at para ay matanggal yung kanilang dumadapo sa katawan nila na kinakagat ng mga hayop, kahit na sinong hayop. Yun lang ang may pag- mapapagaling ko.
Ah, uh, Tatay Pat, meron ka bang mutya na dinidikit doon sa kagat ng ahas?
Mm.
Mutya yung pantagal ng rabies. Yung pag ginagamot mo po yung kinagat ng ano, na tinuklaw ng ahas at kinagat ng aso, ano pong nilalagay mo doon para matanggal?
Oo. Basta yung, yung, yung salita ko lang, yun lang.
Dasal po yun, dasal.
Ah.
Dasal, dasal ba yun?
Ah.
Dasal o Latin?
Ano?
Latin po ba o dasal? Paano po kayo manggamot? Padasal po ba o palatin para matanggal yung ano?
Ah, ang gamot ko, mga kuwan, yung mga dahon-dahon lang ginagamot ko sa mga tao.
Hindi po, may binubulong po ba kayo pagka ginagamot niyo yung tao?
Ah,
Ano po yung binubulong niyo pagka ginagamot niyo yung tao?
ay para sa akin na lang iyon.
Okay.
So, na kinukuhan ko at para nun ay ma matanggal yung dumadapo sa kanilang katawan.
Um.
Kahit na anong hayop na kumagat sa kanila ay nalulunasan ko. Yun ang pinaka...
Sigurado na, sigurado tayo yun, tay. Sigurado naman ano, uh, magagaling sila pag inabot ng buhay pa rito.
Ah,
Sigurado pong gagaling naman.
hmm, lahat.
Hmm.
Walang nagrereklamo, nagpapasalamat sila.
Ayan, narinig. Ayan, narinig.
Pero kuwan, na, nagbibigay din sila kahit na siyang kilong bigas, ganun, pwede, pwede.
Hmm.
Pwede. Pero kung pera, nagbibigay ng pera, pero hindi ko tinatanggap talaga yun. Mm. Hindi, yun ang aking pangako na nung umulat na mag Magpag, mag, nung meron nung nagbigay sa akin ng ganon, ay hindi ko tinatanggap ang bayad ng paggagamot ko sa kanila.
Mm. Mabuti naman tayo at nakakatulong ka sa mga tao, ano?
Yun lang talaga, hindi, simulat sa pool.
Ang buhay pa ang natutulong mo, ano? Buhay pa ang natutulong mo sa kanila, di ba? Buhay pa ka ako, buhay kasi ano eh.
Na, na,
Di ba pag kinagat ng ahas, hindi nagamot, hindi naturukan ng venom, patay na sila, no? Kung tutusin. Pagkagat ng aso naman, mga linggo, buwan,
meron pa nga, meron pa nga akong ginamot na kuwan eh. Nako, ay talagang kuwan na, na hinihimatay na, hindi nabuhay ko rin.
hmm, sawa ng Diyos, ano?
Kahit na papaano. Talaga totoo yan, dito, dito mismo.
Hmm. Sana inabutan kita ng gagamot sana, mas maganda, no? Ano, tay?
Ah.
Sana tay, inabutan kita ng, ng gagamot. O kaya tay, pagka merong ganong case, nakagat ng aso, na, natuklaw ng ahas, dalahin ko sa iyo, ano?
Ah. Oo. Kahit anong hayop.
Dalahin ko sa iyo pag meron, ano?
Ah.
Halimbawa, may naglumapit o may nabalita na akong kinagat ng aso o tuklaw ng ahas, dalahin ko sa iyo, okay ba sa iyo?
Oo.
Okay naman.
Ah, okay naman kapag ako nagkukuhan.
Gamutin mo. Hmm.
Basta yun lang aking, may mayaman pa nga ako, ano yung nakakuan eh. Ay, nagbigay ng limandaan, hindi ko tinanggap yun.
Hmm.
Talaga totoo yan. Nung kuwan na, bumalik, ay yung isda na lang ang bumili ng isda.
Bait mo naman, tay. Oo. Huwag lang yung pera, ano?
<laughs>
Ba, hindi bali mga ganito, ano, tay?
Pero hindi ko eh.
Ah, tay, hindi bali mga ganyan, ano?
Pero yan eh, tatanggapin ko rin yan.
Oh, huwag lang yung pera.
<laughs> Pero huwag lang.
Hmm. Ah, tay, ano masasabi mo dyan sa ano? Nagpabigay sa'yo nitong ano, mga, itong ayuda, itong bigas, grocery. Ano masasabi mo?
Ayun na, may masalamat na lang at may kunag.
Tay, tuloy na ako!
Oh, sige, maraming maraming salamat, Gaman Edward at Manang B. Maraming salamat po sa patulong mo sa aming mga mahihirap na katulad nitong kasintanda ko rin. At kahit na paano, nagpapasalamat kami ng marami at patnubayan po kayo ng ating Panginoong Diyos.
Amen.
At pag sana'y napatulungan kayo at para marami kayo may tutulong sa mga kapwa natin. Yun lang po, Manang B, ang aking masasabi.
Ang galing mo, tay, ah. Tay, tay, tuloy na ako. Tatay Pat. Bye-bye.
Bye-bye. Sige po, Manang B.
Bye-bye, tay.
Salamat po.
Ay, bahay ni Tatay Pat, mga kaibigan, mga kalingap. Oh. Nag-iisa lang po siya dito. Talagang marunong ang Diyos. At itinutulak ako na siyang puntahan. At ganoon din kay Kamalo. Lakad na tayo, mga kalingap, mga kaibigan. Dali lang.
Manang B, ay napakahirap na daan at nilalakad itong, itong lumalakad na nagbibigay ng mga regalo sa amin.
<laughs>
Ay Manang B, salamat po sa, sa inyong tulong.
At, at tatay, tay,
At napakasipag na na yan po ang kung ano ka, hindi niya iniinda ang daan kahit na maputik.
<laughs> tay, tuloy na ako.
Uh, uh, sige ho.
Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye-bye po. God bless. Ayan, Manang B.
Masaya sana, masarap sanang kausap si Tatay Pat. Kaya lang ano eh, uh, bingi. Marunong siya mag-appreciate kahit sa edad niyang yun na eighty-five, mag eighty-five years old na. Maraming pong salamat, Manang B, sa iyong pagtitiwala, sa pagtulong po sa ating mga kababayan na mga hikaw sa buhay. Maraming salamat sa pag-share ng blessing at salamat din po sa iyong uh, uh, advance na pa-birthday. Maraming salamat. At tayo po yung magse-celebrate. Siguro magagala-gala tayo, mag-relax muna tayo sa ano, sa linggo. Ayan. Shout out po sa inyo lahat, sa mga manood ng premiere mamaya. Shout out po. Salamat sa mga sumusuporta ng mga kapwa YouTuber. Ayan. Katulad ni Laura Berakit, ni Rosa de Monteverde, ni Babes Love, ayan, Jerry Aldea, kay Billions Mix Vlog, sa aking dalawang kababayan, kay Kalingap Rose, kay Babes Love, ayan, sa ating kaibigan na sa mga lugar na isang kalingap, si Coco Martin, ayan, Pastor Dong Henry, salamat po sa inyong lahat. At syempre sa mga viewers, sa mga subscriber, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Sana po ito ipaberde nyo na sa akin at gumanda na po yung channel natin. At marami pa tayong matulungan, tulad ni Tatay Pat. Ayan. Kaya siguro siya talaga yung pinabalikan sa atin dahil nga sa sitwasyon ng kanyang buhay. Maraming maraming salamat sa ate ko, sa paberde ng ate ko. At ni Manang B, maraming salamat. Pagpalain kayo ating Panginoon, ay ilayo sa anumang kapahamakan at bigyan kayo ng kalakasan sa araw-araw at ng mahabang buhay. Ito na ang problema natin. Inaabangan ako ng baka. Ano ba ito? Mga kaibigan, baka ako sa akin bigla. Ito, mga kaibigan. Tayo. Palit tayo naman dito. Bilis tayo, dali. Bilis tayo. Ayun. <laughs> Nakalipat tayo. Ayan, nakalampas din tayo sa baka, mga kaibigan. Mga kalingap. Salamat, salamat sa mga sumusuporta. At sana ito na po yung ano, uh, pa-birthday sa akin. Ang mga uh, Team Kalingap supporter. Maraming salamat pala sa nagpalipad noong nakaraan. Uh, current, current eighteen forty-eight, eighteen forty-five ng Team U S A and Friend. Kaya Andy Cabral, uh, Team U S A and Friend. Kaya Young T V, maraming salamat. At sa lahat ng tumutulong sa ating channel, maraming salamat. Sana pa-birthday nyo na sa akin, mga kalingap, na umangat na yung channel ko. Uh, brother uh, Jason Betty Boy, <laughs> baka makapad ka nito. Pa-promote naman aking YouTube channel, ayan. At kay Kalingap Rab, Kalingap Rab, brother, baka naman pwedeng ano, promote mo yung aking YouTube channel. Uh, magpa five years na tayo sa twenty-six ng May. Sana makasama niyo ako doon. Saktong limang taon na tayo noon. Uh, bilang uh, Kalingap partner na isang charity vlogger. Ayan, na tricycle driver lamang. Patulong naman. One Kalingap, one family. Ayan. Sana naman, ano, uh, ito na yung time.
Ng birthday ko ngayon. At pagpasok sana ng grade six na panglimang taon natin. Then sana no, tayo ano, ma-recognize ng mga viewers din mga ng Team Kalingap Solid Team. Ano? Sa lahat na sumusuporta. Agad dito lang. Bye-bye. God bless po.